Nagsimula lang sa isang maliit na pwesto sa labas ng kanilang bahay noong kasagsagan ng pandemya. Ngayon ay meron na silang anim na branches na siya, uh, na siya ng malaking negosyo. Alamin natin ang business story ni Ojet Santos dito lamang sa Negosyo Tayo. Originating from Taiwan, the milk tea drink has taken over the world. Hindi na natin may kakaila na marami sa atin ang madalas mag-crave at ang iba sa atin ay inaaraw-araw pa ang pag-inom ng milk tea. Kaya naman today, pinuntahan natin ang isang milk tea business para alamin ang kanilang sikreto sa successful na negosyo. Hello, mga kanegosyo. Today, we are with Mr. Ojet Santos. Hi, sir. Hi, good morning, Dean. Alright, sir. To start off, we want to know more about your business. It started nung pandemic, no. Mm -hmm. We started actually with Cariton. No? Cariton, so, as in Cariton. As in Cariton, talaga. Wow. Nung, nung time ng pandemic, marami nagbibigyan ng gulat kami kasi dami nagbibigyan sa amin ng katas, blog, etc. Ang daming ang dami nagbibigyan sa tayo ng gagawin natin dito sa mga, mga binibigay sa tayo, no. So and and wala na rin kami pera, you no, know, during that time. So bakit ni tayo mag-isip ng nego? o gawin natin Christmas yung pandemic. Mm -hmm. So, yung mga bigas na binibigay sa amin, gata, itlog etc., ginawa namin bibingka, ginawa namin puto How will you start? Diba? How will you be able to market the business no? during the pandemic na there were so many restrictions also? Number one, kasi during the time, There are lots of restrictions particularly pag paglabas mo pa lang Correct. ang daming hinihingi but you know, yung yung barangay namin napaka-supportive no kasi tinutulungan din namin sila dati no pero parang it's a payback time at naman namin kayo ang challenge talaga hindi namin alam kung may pera pa yung tao hindi namin alam kung kakagatin tayo pero hindi eh hindi during that time talaga ang kainangan, ang basic necessity talaga food that's right so I think nag-click talaga Paano mo pinush na hindi hanggang mag-restaurant na tayo, lumaki na tayo ng ganito together with your employees? Ang inspiration namin talaga is actually mga mga staff din namin. Nung mula kami nagsimula hanggang ngayon sila talaga yung kasama namin. And then we're just so happy na meron na kami six branches today. Wow! Congratulations! may so, six branches na kami and then mag-expand pa kami. Uh, at the end of the year, baka maging ten na to. We also want to know the lessons that you have learned along the way. Maybe you, you would like to share with us. Number one, dapat yung sa mag gusto magnegosyo, importante yung wag ka matatakot. Mm -hmm. no? So, kami, nung nagnegosyo kami, wala na kami pera. No? So, what's left with us, is actually yung mga tao lang kasama namin. Sa ka nakakita ng negosyo na hindi kailangan ng pera. Would you mind saying your capital? I think 300 pesos. 300 pesos? Salagang 300 pesos and at the end of the year, gonna have 10 branches? Yes. Grabe. Yes. So, any business tips naman para sa mga aspiring entrepreneurs? Importante lang talaga na maging matapang ka. Matapang in a sense na dapat hindi ka matatakot sa challenges. Number two, hindi ka dapat mawawalan talaga ng pag-asa. No? Kasi during time ng pandemic, yun ang talagang naging na namin. Yung makita lang namin na kailangan pala magtumayo ka, huwag kang matakot, at ang pinaka-importante, tawag dito, huwag kang mawawalan talaga ng pag-asa. Kasi otherwise, pag nawala lahat yun, wala na. your own trends pagdating sa pagnanegosyo. Mahalagang gumawa ka ng sarili mong trend para ikaw naman ang maging inspirasyon sa iba. Share your vision and inspire others. Yan po ang binahagi sa ating aral ni Sir Ojet Santos. Sa susunod natin, pagkikita mga kanegosyo. Paribagong business stories at business tips na naman tayo. Kaya naman, tara! Negosyo tayo!